Ayan po. Nakalimutan kong i-film pero ito po yung nakuha natin. Oh. Mga ka-friendships kay Mister Bean. So, ako'y alis na po dito. Marami po yung nakuha natin. Sorry po, nakalimutan kong i-film. So, okay, alis na po dito mga ka-friendships. At uh, see you guys when I get home. Paalam, hala. Ay, hindi ko na ito kukunin. So, ayan po. Alis na po ako dito. So, ayan po mga ka-friendships. Ito po yung uh, nakuha ko kay Mister Bean. So, pasensya na po na hindi ko po na, ano, na-turn on yung camera. So, nakalimutan ko na naman i-turn on yung camera mga ka-friendships. Pero, ayan po, meron po tayong mga uh, pagkain nakuha dito. Oh, and marami po akong mga coffee. Ayan, maraming coffee. Andun sumama po si John at si Jen sa akin na masura. Say hello to them.
Hi.
Hello, friendships.
Hi.
<laughs> So, ayan po, gusto nilang uh, sumama sa akin mag-dumpster dive. So, ayan. So, kami po ay uh, alis na po kami dito at uh, uuwi na po kami. So, ayan lang po mga ka-friendships. Paalam! Friendships, nandito po tayo kay Mister Bean at tingnan po natin dito kung ano yung laman ng... Wow, ano to? Hala, mga salamin. Oh. Kukunin ko ito. Wow. Dami. Hmm. Hmm, kukunin ko to. Magagamit ko ito. Ayun, oo. Dito pa. Puro bago. Yan, oh, make-up. Ay, bukas na. Lollipop. Bukas na. Ay, mga make-up po. Bukas. Binuksan. Bukas na po. Uy, may clips. Charger. Ang dami pero hindi ko na to kukunin.
Ayan, pang Halloween, oh. Hindi ko na kukunin. Ay, ang daming basag. Mga basag na po. Sige, tingnan niyo po mga ka-friendships. Mga basag, oh, may crack. Ay, basag na po, sayang. Ang dami pong basag. Ayan, ang daming basag, di ko na kukunin. Ayan po, kukunin ko po ito. Ang dami pong mga salamin. Tinapon po nila. Mm, hindi pa basag. Kukunin ko na at alis na po ako dito. Hello, hello po mga ka-friendship. So, for today's video, ayan, kararating ko lang po ng bahay. Galing po tayo na masura at ito po yung mga nakuha natin. Ayan po, uh, organize ko lang muna. Ayan. Ayan, ano. So, ayan po, dito may nakuha po tayong mga croissant po, soft croissant double. Ayan, oh. So, nakikita nyo po dito mga ka-friendships. Uh, kanina po nung namasura po ako ay nakalimutan ko pong i-turn on yung camera. So, kaya po, hindi ko po siya na nakuha ng lahat talaga mga ka-friendships. Pero ito po yung nakuha natin doon sa basurahan or kay Lolo Bin. So, ayan oh. Nag-uumapaw na mga pagkain. Ayan, meron pa. Tapos mga takis po, ayan oh. So, iano natin. Takis, ito po yung mga naisip po natin sa kay Lolo Bin. So, ayan po oh. Dami dito.
Ayan. And then, may nakuha din tayong mga, ano o, mga coffee. Ayan. Ilapag natin dito. Magagamit ko po ito kasi, ayan o, ano po siya po, yung parang cup po siya. Ayan, magagamit ko po ito. Ayan po. So, ang dami po nating nakuha. Ilang box ito? Parang seven. Seven, oh, eight, seven, eight pala. Eight na mga ano. Ah, uh, ayan po, oh. Ayan pa. And then, dalawang coffee creamer. Ayan po, mga ka-friendships. So, and then, uh, kanina, sa ibang location, ito lang ang nakuha natin. May mga hair clips, mga nail art, pa, nail polish pa, nail polish, or art decoration nail art. And then, may ano tayo dito, parang ano po siya, uh, lip gloss. Ayan, lip gloss pala. So, ayan po, nakuha natin at lollipop. Ayan pa. And then, dito, may naano tayong cupcakes. Ayan, nakuhang cupcakes, dalawa. And then, so, ayan po, kanina may naano tayong mga organizer, container. Ayan, oh. Storage container. Ayan, mga ka-friendships. Oh. So, bago pa magagamit natin ito, oh, lagyan natin ng mga, kung ano yung ilagay natin mga abubot. So, ayan, meron pa dito. Ayan po. Oh, ayan. So, puro po sila mga bago, mga ka-friendships. So, ayan, meron pa dito, black yung kulay. Ayan. And then, oh my God, ang dami po nilang tinapon ng mga salamin dito, oh. Tingnan nyo, oh, table mirror. Wow. Tapos, wala pa talagang mga, hindi po siya basag, mga ka-friendships, oh. Ayan, oh. Hala, isi-share ko po ito. Ipapadala ko po ito sa, sa Pinas. Isang box talaga ang tinapon. Ayan, oh, walang, walang kaano, oh, walang, hindi basag. Puro mga bago. Ayan, oh. Ayan po, mga ka-friendships. Oh my God, ang dami. Ang dami talaga.
I-check natin dito, baka yung iba basag ba. Hindi natin namalayan. Ay, ayan oh, basag. May basag dito, pero kunin natin yung basag. Ayan, ito okay naman ito. Hindi basag. Ay, basag. Ayan oh, basag. Kunin natin. Ay, nabasag. Kunin natin. Yung mga ano, okay pa. Ito okay. Lagay natin dyan. Ay, basag. Basag po. Basag. Pero alam nyo, dito naman sa harap, dito sa likod, hindi naman siya basag. Ito, okay. Okay. I-check natin kasi itatapon ko yung mga basag na. Ito, okay. Ito, basag. Ayan, okay. Okay po. Ayan. Okay. Ayan, okay po to. So, ayan, okay. Okay naman ito. Hindi nila pinili kung ano yung basag at ano yung okay pa ibenta. Pero tinapon nila yung isang box talaga. Pag may nakita po silang basag na kahit konti lang, lahat tapo, itapon na po yan. So, ayan po, okay. So, marami din ang mga ano pa, oh, maganda pa at hindi basag. So, ito po yung uh, medyo madami-dami din yung mga nabasag. Ayan, one, two, three, four, five, six, seven. Ayan, seven po yung mga basag. So, itatapon natin ito mga ka-friendship. So, ayan po, ito po lahat yung mga nakuha po natin uh, kay Lolo Ben ngayon. So, ayan po mga ka-friendships. So, ayan po, ito na po yung mga nakuha natin sa basura. So, dito, yan o, oh, mga storage container, mga cupcakes, mga chips, mga croissant, ayan, mga coffee, coffee creamer, tapos may mga makeup nakuha natin at isang damakmak na mga mirror. Ayan o, oh, ang dami po mga ka-friendship. So, ayan, ilalagay natin ito no pag magbibigay po ako ng mga balikbayan box. Ayan, maglalagay din po ako ng mga ganito. So, ayan po oh, mga libreng pagkain at gamit na nakukuha lang po natin sa dumpster na, ayan oh, puro pa mga bago at nakikipakinabangan pa talaga. So, ayan po.
So, ayan, hanggang dito na lang po mga ka-friendships at maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng aking dumpster diving adventures. So, paalam na po ako dito at ingat po kayo lahat dyan sa Pinas. And, ayan po, wag po niyo kalimutan i-share ang ating video for today. So, hanggang dito na lang and always remember, be kind to one another. God bless and I will see you guys sa ating next vlog. Paalam!